Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. At ngayong araw na ito, meron tayong isa na namang topic at hindi na tayo paligoy-ligoy pa. Pero bago ang lahat doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni ate ninyo para at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod, updated po kayo sa lahat ng mga i-explore ko na mga bagong impormasyon. Maraming salamat. So tuloy-tuloy na tayo. Ang topic natin ngayon ay mula naman ito sa isa ko na namang subscriber. Ang dami-dami pong mga subscribers ko na mga nagtatanong, ngunit hindi natin pwedeng isahin dahil sa sobrang dami. Kaya pinipili ko na lang po yung ano tawag dito, yung medyo mas mahalaga kaysa yung, kasi minsan meron naman doon parang ano lang, yung hindi naman pabiro, pero mas maganda na yung medyo merong mapagkunan ng ano, no? So, narito ang kanyang tanong sa akin. Huwag na nating banggitin kung sino pa man siya, no? Kapag, Ate Stella, kapag kinakain ko ang talong ng aking partner, no? Alam niyo na yung talong sinasabi, iniiba ko yun, no? Kasi sobrang ano eh. Nalulunok ko halos ang kalahati ng kanyang similya. Ano po ba ang epekto sa aking katawan? Sana po masagot niyo ang aking katanungan. So, ang kanyang tanong po, kapag binublo niya ang kanyang mister siguro, no, partner, habang nagtatalik sila, naiinom niya yung halos kalahati ng similya. So, tinatanong niya ngayon kung anong epekto sa kanyang katawan. So, narito po ang aking kasagutan, no? Ang paglunok ng tamod o similya ng lalaki ay isang kontrobersyal. Pero kung pag-uusapan lamang kung nakakasama ba sa babae ang paglunok ng similya, ang sagot ayon sa aking nakuhang impormasyon ay hindi po nakakasama. Sa katunayan, ang similya ng lalaki ay maraming benepisyo kapag ito'y pumasok sa katawan ng babae. Ayun, wala naman pala siyang tawag dito, yung epekto. Kasi sa isa kong may video na po ako na ginawa yon, hindi po yung tanong kundi mismong tawag dito, mismong sinaliksik ko po yon. At siguro hindi niya lang nakita, no? Ang similya ng isang lalaki Marami po siyang benepisyo sa katawan. Maraming marami, may vitamin, mga vitamins, no? Kasi nga, tawag dito, yung lahat ng mga vitamina sa katawan, yun ay nilalabas. Kaya yun ang tawag dito, sinasabi na kung bakit ang similya ng lalaki ay maraming benepisyo na tinatawag. So, wag po tayong mag-alala kung halimbawang binublow natin ang ating mahal sa buhay, tapos nakalunok tayo kahit kaunti, natural, hindi natin yan unavoidable po yan kasi habang inaano natin, ginagawa natin yon, meron niyang lumalabas eh, na tawag, likido. Kaya talaga kahit hindi pa yan lunukin, talagang meron talaga yang lumalabas. So, naaano mo yon habang binublow mo yung sa ano mo, mahal sa buhay mo. Pero, ngunit, ang tanong doon, no, depende yon sa kondisyon. Kung malinis ba ang nalunok mong similya. Yun ang problema doon, kung malinis ang nainom mong similya. Dahil kung hindi malinis, maaring magkaroon tayo ng nakakahawang sakit tulad ng STD o kaya tulo na tinatawag. Ano bang ibig sabihin nito? Kung ang partner natin, pang in general po ito, no? Kung ang partner natin, ang halimbawa, nag-blow ka inano mo yung talong niya. Tapos, marami siyang tawag dito, hindi lang iisa, hindi lang ikaw, meron pang ibang babae. So, hindi po natin alam kung sino-sino yung mga ano niyang tawag dito, kasiping. Yun po ang ibig sabihin nito, na may kondisyon na dapat maging malinis yung nalunok mo. Kasi kung hindi siya malinis, magkaroon tayo ng infeksyon na tinatawag. Hindi lang doon sa ano, kundi pati na dito sa ano mo, sa mouth, sa throat, hanggang sa tiyan na siguro yon. Kasi lulunukin mo yon eh. Kung nakalunok ka ng ano, ng sakit ng STD o kaya tulo na tinatawag. So yun po yung isang kondisyon doon. Kasi sinabi ko doon sa unahan na nasaliksik ko rin na wala siyang tawag dito, wala siyang masamang epekto kapag nakalunok ka. Ngunit may kondisyon, yun na nga. Kung depende kung malinis yung nalunok natin na tawag dito, na similya na tinatawag. Kaya yun lang po, doon lang po. So, hindi ko rin masagot ang iyong katanungan kung malinis ba yung nainom natin, no? Kaya para sa akin na lang, Nasa iyo na lang din yon. Ikayo na lang po ang nakakaalam kung malinis ba yung nainom ninyo na similya. Hindi ko rin naalam kasi hindi ko rin nakikita, no? At saka wala din namang magsasabi na kahit sa mag-asawa, kagaya ng asawa ko, babaero. Kaya never, never ko yung binublo yung talong niya. Hindi po. Kasi tatlo-tatlo ang kabit ng asawa ko. Hindi ko rin sinabing makuha niya doon sa mga babae yung baka mabuo siya ng sakit. Kaya delikado yon na kapag inano ko yung sa kanya tapos lumabas yung likido doon tapos malunok ko, o hindi ko alam kung meron bang sakit yung similya niya. Kasi yun na nga, hindi natin alam kung nagsuot ng proteksyon, nagkondom ba siya, gumamit yung asawa ko doon sa mga kababaihan na ano niya, mga kabit niya. So yun po ang sinasabi ko. Kaya ako talagang, dahil alam ko ha, pero kung hindi natin alam yung ating mga partner, ay wala pong pag-usapan. Ang pag-usapan lang natin yung experience ko dahil talagang ang asawa kong Hapon ay super babaero. Kaya hindi ko talaga inaano sa kanya. At saka kapag halimbawang mula yung nagbabae na siya, nagsusuot na po ako ng protection, ng kondom. Kasi hindi naman na kailangan na magkaanak pa kami, malalaki na yung mga anak namin. Kung gusto niya talaga akong gamitin, nagsusuot ako ng protection. Kasi dahil na nga doon, hindi ko alam kasi hindi ko rin naman nakita yung mga ano niya, kung anong mga ginagawa nung kanyang mga kabit. So, ako na mismo ang for prevention, nagsusuot ako, pinapasuot ko talaga siya ng protection kapag ginagamit niya ako noon, no? Ngayon, hindi na, hindi na. Kaya yan po ang akin lang pong ano, no, na wala po siyang masamang epekto, ngunit depende na sa kondisyon kung malinis po yung nalunok natin na similya. So, yan lang po. So, magandang araw sa inyong lahat at sana nagustuhan niyo na naman ang isa kong impormasyon na ibinahagi sa inyo. At guys, napaka-importante po ito dahil talagang ginagawa ito sa oral sex na tinatawag. Kaya hindi po natin babaliwalain ito dahil yun na nga ang sinabi ko, kapag hindi malinis ang ating nalunok. Hindi ko naman sinabing ang mga partner natin ay nagluloko, walang nakakaalam, kundi kayo lang din, no? Dahil ako lang nakakaalam din sa aking asawa. So, ayan guys, sana nakita mo itong video na ito at nasagot ko ang iyong katanungan.